Tao po. Carmen,
Bakit po, brother?
ginagawa mo?
Nagano po ng kahoy, panggatong.
Mag-isa ka lang dito?
Opo.
Nasaan si mama mo at si papa?
Nasa bundok po.
Anong ginagawa doon?
Nagauling po.
Nag-uuling?
Dali kaya, tara.
Kaya ako napapunta dito kasi may sadya ako sa'yo. Wala naman pala si nanay at tatay mo dito. Eh sige, ikaw na lang kausapin ko, no. Balita ko hindi ka na napasok ng 3 linggo. Tama ba?
Opo.
Bakit di ka napasok ng 3 linggo? Nagpunta sa akin si mama mo. Eh, nakikiusap. Baka kausapin kita. Baka sakali magbago isip mo. Ituloy mo yung pagpasok mo. Sayang, first year high school ka na. Kabatch ka ni Tano, tama?
Opo.
Di ba nung nakaraan, ikaw ang nagpabili ka sa akin ng uniform?
Opo.
Sayang naman, Carmen, kung hindi ka papasok. Ano ba ang nagiging dahilan kung bakit di ka na napasok? Ay libre naman yung ating service. Sabihin mo na, baka may maitulong ako.
Nahiya nga po ako, brother eh.
Nahihiya ka kanino?
Sa mga kaklase ko po, pati po kay ma'am.
Bakit ka naman nahihiya?
Kasi po matagal na po akong hindi pumapasok.
Nahihiya ka kasi baka marami ka nang naiwan ng mga gawain.
Opo.
Yun ba ang dahilan?
Opo.
Wala na bang iba? Sabihin mo na, baka mayroon pang iba. Baka makatulong ako.
Napasok naman po ako, brother, pero nauwi po ako ng tanghali.
Bakit ka nauwi ng tanghali
Wala pong baon.
nung ika'y pumapasok?
Opo.
Madalas ba wala kang baon?
Opo.
Walang baon na ano?
Kanin po.
Wala kang baon na kanin?
Opo. Kapag di naman po ako umuwi, kumukulo po yung tiyan ko. Sayang din po yung pagpasok ko ng umaga.
Oo nga. Kaya umuwi ka na lang.
Opo.
Kasi hindi mo kaya, masakit tiyan mo, kumukulo.
Opo.
Wala ka bang baon na pera din?
Wala din po.
Ano lang trabaho ni Tatay at nanay mo?
Nag-uuling po.
Nag-auling?
Opo.
Gusto mo pa bang pumasok, Ate Carmen? Ipagpatuloy mo yung pag-aaral mo? Sayang naman. Gusto mo ba?
Opo, Brother Roel. Pero nahiya po ako sa mga kaklase ko dahil at kay ma'am na rin po dahil po wala akong baon ng kanin. Umuwi din po ako ng tanghali.
Ay, yung baon mong pera.
Wala rin po akong baon ng pera.
Kapag may baon kang kanin at ulam sa tanghali, kahit wala kang baon na pera,
Okay na po yun sa akin.
gusto mo?
Opo.
Papasok ka?
Opo.
Para hindi ka nauwi ng tanghali?
Opo.
Wala ba nang bubuli sa'yo?
Wala po.
Wala naman, nahiya ka lang.
Opo.
Bakit di mo sinasabi sa magulang mo yung ganyang dahilan mo para at least alam nila? Pumunta kasi sa akin si mama mo. Eh, sabi sa akin, kausapin kita kasi hindi mo naman sinasabi yung mga ganyang dahilan mo kay mama mo. Bakit hindi mo sinasabi?
Nahiya nga po ako, Brother Roel, eh, sa mga magulang ko.
Bakit naman?
Dahil po hirap na rin po kami sa buhay. Kahit po nagtatrabaho na sila, kasya lang po sa pagkain namin sa umaga.
Ilan ba kayo nag-aaral?
Tatlo po.
Ayun. Kaya hirap.
Opo.
Okay lang yan. Dahil gusto mo naman pumasok, ganitong gagawin natin. Okay lang yan. Pagpapatuloy natin ang pag-aaral mo, ha? First year high school ka na, Ate Carmen. Eh, nahirapan ka ba ngayon sa buhay mo?
Opo.
Nahihiya ka sa kaklase mo dahil pumapasok ka, wala kang baon.
Opo.
Ay sige, ganitong gagawin natin, Ate Carmen. Okay lang yan, sige. Okay lang mag-iyak, no? Sige, kaya ako naririto para tulungan ka. Magpatuloy ka sa pag-aaral mo. Ngayong umaga, ganitong gawin natin. Magbihis ka, maligo ka, pupunta tayo sa school. Kakausapin ko ang teacher mo. Maliwanag.
Opo.
Yung iniisip mo na baon mo na kanin at ulam sa tanghali, wag mo na problemahin yon. God will provide. Kaya ngayong umaga, pupunta tayo sa school, kausapin natin si mama para ikaw ay makapasok ka.
Opo.
Ano ba sabi ni mama mo kapag hindi ka na pumasok?
Sabi po ni nanay, pag hindi na raw po ako pumasok, sasama na raw po ako sa bundok at doon na daw po kami mag-auling.
Ay, sasama ka na lang sa bundok.
Opo.
Mas maganda nag-aaral ka kaysa nasa nagtatrabaho ka dun sa bundok. Mag-aral ka, Ate Carmen, para hindi ka masyadong mahirapan sa bundok. Dapat sa edad mo, ikaw ay nag-aaral. No?
Opo.
Okay na.
Opo.
Punta tayo sa school, kausapin ko si ma'am mo para malaman niya yung mga dahilan mo para ikaw makapagpatuloy sa pag-aaral. Yung pinoproblema at iniisip mo na baon mo na kanin at ulam sa tanghali, huwag mo na problemahin yun na.
Opo.
Ako nang bahala doon ha. Malay natin magkaroon ka pa ng mga sponsor, makapagpatuloy ka sa pag-aaral. Ilang taong ka na?
14 po.
Ah, 14. O sige, ganun na lang ah, Ate Carmen ha.
Opo.
Magbihis na ikaw ha.
Opo.
Iwanan mo muna yung ginagawa mo ha.